Uy, kung manipis na ang wallet mo, panalo ka sa Pesonaire. Ito ang bagong sistema na parang domino, kung saan ang sampung piso mo pwedeng maging sampung milyon. Ganito lang kasimple, mag-activate ng account mo gamit ang sampung piso tapos imbita ng sampu mong mga kaibigan. Boom, nasa level one ka na. Habang nag-iimbita rin ng mga kaibigan mo, aakyat ka pataas mula level one hanggang level seven. Tuloy-tuloy lang ang kita. Pagdating mo sa level seven, relax ka lang, kumikita ka pa rin kahit walang ginagawa. Ang galing, di ba? Pero teka muna. Kahit malaki ang potential na kumita, alamin mo muna lahat tungkol dito ha. Mag-research mabuti, magtanong sa mga eksperto sa pera, at siguraduhin na bagay sa'yo ang Pesonaire. Sa panahon ngayon, ang daming online businesses, at ang Pesonaire ay isang magandang oportunidad para sa mga gustong sumubok. Kaya, tara, subukan mo na. Sampung piso lang, malay mo, milyonaryo ka na bukas. Gusto mo pa ng ibang impormasyon? Mag-message ka lang sa amin, at simulan na ang iyong Pesonaire journey ngayon na.